Samantala, naghain na rin ng Certificate of Candidacy sa pagka-mayor ng Maynila si dating Pangulong Joseph Estrada. Kasabay ng mga tirada sa makakalaban niya na si Mayor Alfredo Lim, nangako si Erap ng all-out war sa mga kriminal at tiwaling pulis. Ina Zara, ikwento mo.
San Juan to Manila ang ruta ng jeep ni Erap kanina. Mula sa bahay niya sa Polk Street, dumating ang dating Pangulo sa kabibili lang niyang bahay sa Mangga Avenue sa Sampaloc, Maynila. Mula rito, pumasada na ang jeep ni Erap sa mga pangunahing kalsada ng Maynila. Kabuntot ng jeep ng dating Pangulo ang bagong-bago rin na jeep ni Erap at Isko. Pagdating sa Liwasang Bonifacio, bumaba ng jeep si Erap at hindi ininda ang ulan at halos isang kilometrong lakaran papunta sa opisina ng Comelec sa Arroceros. Dito, formal siya naghain ng kandidatura sa pagka-mayor ng Maynila.
Tapos na ako sa San Juan eh. Saka, saka maganda maganda na San Juan. Ah, ito Maynila, pagagandahin natin naman. I will declare all-out war against criminals and scalawag policemen.
Patutsada naman sa makakalaban niya ang naging sagot ni Erap nang mapag-usapan ang kanyang residency. Mas madalas pa rin daw kasi sa San Juan ang dating Pangulo.
Ako, born in Tondo. Siya, sa, sa pinanganak, sa Beijing. Ay, <laughs> sa Bulacan yata.
Ni Erap na nagsumite ng Certificate of Candidacy ang running mate niyang si incumbent Vice Mayor Isko Moreno na inungkat naman ang three point five billion pesos daw na utang ng Maynila ngayon.
Yung financial distress ng City of Manila. Sobra. We are about to go bankrupt. Yung isang uh, matandang puti na ang buhok, uh, puro press release.
Hindi humarap si Mayor Lim nang hingan ng komento pero itinanggi ng City Treasurer's Office ang mga paratang ni Moreno. Ina Zara, News five.